Mga kasalanan kontra sa unang bilin ng Diyos. Ngayon po ay pangatlo. Ito po ay yung tinatawag natin na heresy. Ano ang heresy? Bakit kasalanan ang heresy? Paano natin maiiwasan ang heresy? Ito po ang definition ng Catechism of the Catholic Church kung ano ang heresy. Ang heresy, sabi dito, is the obstinate denial or obstinate doubt after the reception of baptism of some truth which is to be believed by divine and Catholic faith. So dito sinasabi na ito ay obstinate denial or doubt. Kaya maintindihan sana natin kung anong ibig sabihin ng obstinate. Ano ba ang obstinate? Nag-research po ako at ito sa Tagalog ang obstinate. Yung pasaway, ayaw talagang pakinggan, ayaw talagang paniwalaan. Tinuturo na nga ng simbahan, ayaw pa rin. Or masiwal. Or yung balikaot, yung bang talagang tigas talaga ng ulo, kalooban. Tinuturo na nga ng simbahan, naiintindihan, pero ayaw pa rin paniwalaan. Yun po ang ibig sabihin ng obstinate. Obstinate doubt or obstinate denial of some Catholic teachings or doctrine. At ito ay kailangan after baptism. Ibig sabihin, nabinyagan ka, totoong member ka ng Catholic Church, tapos kahit member ka ng Catholic Church, you still deny this particular aspect of the doctrine of the Catholic Church. So hindi po ito maa-apply sa mga ibang sekta or ibang mga religion. Kahit anong sasabihin nila, hindi mo makonsider yon na heresy kasi hindi naman sila member ng Catholic Church. They are not forced to believe what the Catholic Church teaches. So hayaan natin sila kung ano yung doktrina nila, sila yon. So tayong mga Katoliko, pag Katoliko ka na nga, tapos kino-question mo pa yung pananampalataya natin or nire-reject mo ang isang aspeto ng pananampalataya natin, yun po ay heresy. In history, may mga examples po na naging tanyag, naging sikat. Unang-una po dyan is yung mga Arians. Yung Arianism is a heresy. Bakit naging heresy yon? Kasi tinuturo ng simbahan po natin na si Jesus ay totoong Diyos, nagkatawang tao. Kaya Diyos and tao at the same time. Tao and Diyos si Jesus. Pero may mga Katoliko na nagsasabi na Katoliko na nga sila, nabinyagan sila, member sila ng Catholic Church, pero sinasabi nila na hindi kami naniniwala na si Jesus ay Diyos, tao lang siya. So naging heretic sila, so pinaalis sila sa Catholic Church.
Another example is yung mga Gnostics, yung heresy of Gnosticism. Ito naman yung mga nagsasabi, nagtuturo na there is a way to salvation by attaining secret knowledge. Pasekre-sekreto pa sila, ito yung kailangang maintindihan mo para maligtas ka. Ganon sila, Katoliko sila, pero ganon ang turo nila. So, that is a heresy. Another example of heresy ay yung mga Donatist, yung kasalanan nila is Donatism. Yung turo naman nila ay they invalidate sacraments based on the moral character of the priest. So yun, hindi valid yan kasi ganyan yung pare na yan, yung mga ganon. Related to this, ang isang para sa akin na muntik ng mga maging heretic na mga Katoliko ay yung mga nagtuturo, yung mga nag-aakala na hindi na daw kailangang mangumpisal sa pare. So they are rejecting this sacrament of confession. So parang sinasabi nila na tinuturo ng simbahan na importante ang sacrament of confession, pero sa akin, hindi ako naniniwala doon kasi pwede naman akong directly na mangumpisal sa Diyos. So turo ng simbahan na aside from directly confessing to God, you need to do sacramental confession, pero may mga Katoliko na nag-aakala na pwedeng dumiretso na lang kay God dahil siguro sa naririnig nila, etc., etc. If they persist, kung naging obstinate sila, yung talagang pinatigas nila yung utak nila, yung isip nila, yung kalooban nila, na ganun na talaga sila kahit anong intercession, kahit anong tulong, kahit anong explanation ang sasabihin mo, magiging heresy yun. Luckily, sa mga nagtanong sa akin, kasi may mga dati ay ganun sila, hindi nangungumpisal kasi akala nila okay lang na directly kay God, pero nung kinausap ko or through the series of my videos na nag-explain ng confession, nabago naman yung isip nila. So hindi siya heresy kasi nabago eh. Pero sakali man ikaw ay Katoliko, alam mo na turo ng simbahan na there are 7 sacraments and one of them is confession. Tapos you deny the importance of confession, sasabihin mo, tinuturo mo, kino-convince mo yung iba na Katoliko ako pero hindi ako naniniwala sa confession, then you become a heretic, naging heresy yung turo mo na yan. Kasi kinokontra mo at talagang matigas ka sa pangkontra mo sa turo na ito, yun ay heresy. Tulungan po natin yung mga tao na may tendency ng heresy kasi hindi po dapat tayo mga Katoliko kung ano yung turo ng Catholic Church po natin, nasa CCC, biblically based naman ang mga yan, dapat sundin po natin. Wala pong masama kung magtanong tayo para mas maintindihan po natin. We pray for our brothers and sisters na meron pang mga doubt para hindi sila mag-persist, hindi sila titigas doon na Talagang yun na yon para naman maintindihan nila at malaman nila bakit ganito yung mga doktrina natin sa simbahan, and eventually, they will really believe. Mawawala yung mga doubts nila. Hindi mag-fall into heresy sana. God bless. Sana may natutunan na naman kayo. Stand by for my next videos about my discussion sa mga kasalanan kontra po sa unang bilin ng Diyos. Salamat and God bless.